Pagpapalabas ng mga issue sa Bureau of, Bureau of Customs, ano. Nasasabit ito doon sa tinatawag nating kalukuhan ng uh, nagaganap ngayon sa D P W H at kasa, eh, yung bang tinatawag nating karamihan ngayon eh yung flood control project, ano? At uh, nasasabi tuloy dito yung uh, uh, pagpapatupad ng tamang uh, uh, lakaran sa Bureau of Customs. At uh, nais lang nating i-clear, ano, dahil doon sa nagsilabasan na yung mga sasakyan daw na nabili, no, nabili ng uh, pamilyang Discaya ay uh, ano daw ito? Lumabas daw ito sa Bureau of Customs na ang deklarasyon ay beef. Eh, ayon pa sa ating nakuha na impormasyon, no, na talagang pinagkatiwalaan nating impormasyon, mali yung impormasyon na yon. Ang broker mismo kausap natin eh, no? At uh, hindi totoo. At uh, istrikto ah, ang uh, pamunuan ni uh, former District Collector uh, Ria Gregorio in the time na ito'y lumabas at uh, ni uh, Deputy Collector for Operation Attorney Gerald uh, Toriano na ito'y uh, i-check nila lahat. Wala pong declaration dito na beef. Bagkus kung halimbawa't karne man ito o anong klase ng karne, ano, eh, hindi nakalagay ng basta na lang na container van. Karne yan eh. Nasisira na yan eh. Kaya mali yung impormasyon na. At ito, kahit na sino pang tatanong eksperto sa batas, ano, yung port of origin nito ay uh, maideklara nila doon kung yan ba'y karne ng baka, baboy o anong karne ng anong karne na ipapasok diyan sa container. At kapag ito'y kan, uh, uh, karne nalalanta, ay under ito ng Bureau of uh, Department of Agriculture. At sila ngayon ang uh, maatasan na mag-inform dito sa Bureau of Customs para ito'y i-alert, i-check kung ito'y totoo o hindi. Kaya ayon pa mismo kay Attorney Jet Maronilla, ang ating uh, Assistant Commissioner, eh malabo yung uh, pinakalat nila na yung kotse na yon ay uh, idiniklarang beef at lumabas raw sa port ng Batangas. Hindi po nilalabanan natin ang uh, Bureau of Customs nito. Nais lang nating i-clear, no? Ito'y malaking kamalian. Kahihiyan nito doon sa nagpakalat ng ganyong uh, impormasyon. Ito pa ang mas matindi dito. Ito pa matindi na pinakalat.
Out of uh, forty-two na ating nalaman na sasakyan ano, ni Discaya, lahat ito, halos lahat ito ay may kaukulang papel. Okay? Now, walo lang dito, ayon pa kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno, ang medyo naku-question, walang papel. So ito ngayon ang hinahanapan nila, kinakailangan magsumiti ng kaukulang papel ang may-ari nito. Pero kung pagbabasyan natin ang statement na binitiwan ng pamilyang Discaya, ito'y nabili lang nila. Kaya nga nasabi ko dun sa aking programa, kinakailangan, kinakailangan ba na kapag ako ang uh, bumili, ako pa mag-produce nito? Di ba? Ibinila lang ito doon sa mga car center, doon sa mga uh, display car, o doon sa mga nagpapabili ng kotse. So dapat ang mag-produce nito ay yung binilihan. Eh, about naman doon sa pirang binili nitong kasasay, ay ibang ahensya na ang humabol sa kanila nito. Kung ito ba'y ninakaw, kung ito ba'y galing sa kaban ng bayan, ibalik nila yon. Pero napag-alaman natin, ang pamilyang Discaya ay willing magbayad. Willing ibayad yun, ibalik. Pero yung idiin natin yung isang pamilya lang na naangkin na nga na talagang mali, eh mali, makonsensya naman kayo. Ako talagang tutok mata ko sa sino man. Kaya in fairness po doon sa ating mga kasama, um, uh, ating mga kasamahan at uh, kaibigan ano, dito sa Bureau of Customs, hindi ko matanggap yung, yung bang mga deklarasyon na yan. Kasi kapag karne, ah, ay dapat doon sa freeze na container na yan. Kapag sasakyan, doon sa container van. Kaya meron ba kayong papel na maipakita? Ako meron. At meron akong katibayan. Mahirap po. Kaya doon nga pala sa doon pala sa nag nag uh, uh, nakinig doon sa ating uh, programa sa D W B L ka nung Sunday, no? Thank you very much po ha. Totoo po yung sinasabi ko. Yung programa natin na pinagpaguran ng B O C at pinagpaguran ng B I R ay uh, nahulog sa wala. Bakit? Eh siyempre, ang B O C, ang B I R, ang taga-kolekta ng duties and taxes. Nakolekta nila yun. Ang gagawin naman ng ibang ahensya, kinukurakot. Pinasok doon sa ibang uh, bulsa. O ayan. Daming kurakot ngayon. Pero ang nagpagod, ay ang taga-B O C. Maniwala kayo sa hindi. Totoo po yan. Hindi po yan biro. Kaya masakit para sa mga taga-B O C na isasabit sila, lalong-lalo na ngayon na ang nakaupo ay si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno.
Totoo po yan. Hindi po biro ang uh, uh, kasalukuyang ginagawa ni uh, Nepomuceno na linisin ang mga dumi dito sa Bureau of Customs. Kaya ako'y nagpapasalamat ng malaki, lalong-lalo na doon sa tumulong, doon sa nagbigay ng mga impormasyon para matulungan natin ang uh, Bureau of Customs na hindi ko sinasabing linisin, kundi para malinis ito. Hindi man mapahinto yung mga kagaguhan dito, pero ma, uh, mabawasan. Wala pong Poncio Pilatong maaring luminis dito. Eh, simulat sapul pa, buhay pa si Jesucristo. Eh. Nandiyan na yung mga kagaguhan sa uh, B O, B O C at saka B O, B I R. Naku po, sa pamahalaan. Ano ba? Alam niyo ba kung sino ang unang may kagaguhan dito sa ating mundo nung panahon pa na panahon pa ni si Sakeo, yung maliit na tao na siyang taga-kolekta ng buwis noon. Oh. Kaya wag na nating ano yun. Yan po yung isang clear, ano, yung pagpapaliwanag lang na sana maunawaan na mahirap pong paniwalaan ang isang impormasyon na nagsasabing kaya nakapa, naka, nakalusot, nakalabas yung mga karne yon sa Bureau of Customs dahil daw sa deklarasyon na ito'y karne ng baka. Mali po yan. Ang broker na mismo ang ating kausap at kaya niyang patunayan ito sa tanggapan ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Marami pong salamat. Kung halimbawa at baguhan kayo dito sa ating uh, channel, pwede kayong mag-subscribe. Uh, uh, Nang sa ganun ay uh, marami kayong matutunan tungkol po sa Bureau of Customs. Thank you very much at uh, magandang hapon sa inyong lahat.
May travel ka.
Ha?
Si Andres saka si ano.